Yan. Gusto niyo panoorin yung pagbukal-bukal niya sa ano mantika guys. Yan oh. Panoorin niyo, yan oh. Ah, di ba? Bukal-bukal siya guys, no. So, tagtaod na guys, maluluto na yan. <laughs> Yan. So hi guys, kumusta, what's up? So nandito tayo sa bahay ngayon. Siyempre mainit yung panahon, ayan oh. Sobrang init guys, kaya buksan natin ang aircon. Yan. Kumusta kayo? Ha? Magandang araw sa inyo. Shoutout sa inyong lahat, sa mga supporters natin dyan. Thank you. Buksan natin ang aircon guys kasi mainit eh. Yan. Yan yung aircon natin oh. Yan. So dito. Oh. Dito tayo. Po tayo dito, mag-usap tayo guys, mag-usap tayo.
Ang usapin natin ay mag-usapin tayo dito. Ay, di pa pala ako nakaluto ng pang-umaga. Magluto muna tayo siguro guys. So buksan lang natin yung aircon para tawag niyan. Ano? I-pull natin para yan. Ayan o. Ayan switch niya. Ito kakaiba yung, di ba yung mga aircon, yung switch niya nasa labas? Ito nasa loob yung switch ng aircon namin. Ayan, i-pull natin. Yan, para lumamig yung panahon.
Tapos yung mga relationship dyan na nanlalamig na, huwag kayong <laughs> lumapit sa aircon. <laughs> Patuluyan ng mamatay.
Siyempre, di pa tayo nakapag luto ng agahan. Magluto tayo. Madalian lang to para makakain tayo agad. Siyempre, shout out sa aso namin yan. Mag-shout, hi ka, hi ka, hi ka, hi ka, hi ka sa kanila ba? Sino kayo? <laughs> Guys, magluto tayo ng ano.
Yan. Oh. Oh, di ba? Tayo ng panimahaw para hindi tayo mabubuang. <laughs>
Ganito lang tayo magluto. Mabilisan. Ito yung lulutuin natin guys. Ano, itlog. Nakakawat ako dun sa aming pupugaran. Madali lang to. Panoorin nyo lang. Dito nyo lang ipukpok kasi madalian. Ay, wala pa pala. Initin muna natin yan. Paano mo malaman kapag mainit na yung mantika guys? Mag-ipis ka lang ng tubig dun sa galon na may lamang tubig. Tapos isawili mo dito. Yan. Wala pa. Wala pa. Parang maluluto yung <laughs> cellphone din natin kasama. <laughs> Pero bago natin biyakin itong itlog guys, dito lang natin ito biyakin. Babasaan muna natin para hindi natin alam kung ano ang chemical na pinapahid dito sa itlog guys. <laughs> Ay, lagyan natin ng ano guys, yung bulad, yung tuyo ba?
Ito yung bulad, ito yung bulad, guys, oh. Ito yung bulad. Yan. Okay. Okay. Yan. Mabilis lang ito, guys. Yan. Hindi pa. Nabuka kang itlog isa, guys. Yawa. Yan. Okay, yan. Yawa pa tayo. So, nakakawat na tayo ng itlog, guys, kasi nabubuak ang isang itlog natin.
Yan. Gusto niyo panoorin yung pagbukal-bukal niya sa ano, mantika, guys. Yan oh. Panoorin niyo, yan oh. Oh, di ba? Bukal-bukal siya, guys, no. So, tagtaod na, guys, maluluto na yan. <laughs>
Oh, ayan, yan oh. Oh. Kala niyo siguro hindi yan lami. Lami yan talaga. Tapos, habang bumubukal siya, guys, sa ano, sa kalaha ba. Uyog-uyogin mo. Ay, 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 yawa. Oh, yan. Malalain, guys, para ano. Para siya maluto siya. Itlog na may bulad kasi.
Lami ni. Ay, gutom na ko.
Oh, thank you. Ha. Shout out na pala sa ating mga bagong followers, mga subscribers natin dyan. So, patuloy lang po dito sa page ko. Manood lang kayo ng mga video natin. Tapos pa-follow lang pag gusto nyo. Ulit-ulit na lang to, no, ha. Share na lang po. Yan, pero
Pang mikos-mikos ba? Tapos gamit na tayo ng luwag, guys, kasi medyo init na gyud kayo. Yan. Oh. Yan. Wow! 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 Na. Pinanig.
Yes. Lagay natin dun. Ah, una natin yung cellphone natin kasi wala naman tayong video. Yan, yan yung cellphone natin ilagay. Para di mahulog. Yan. Pasti, di makita. At pasensya mo kayo medyo tihok gamay nga itong video, guys. Kay wala tayong video nito eh. Yan. Yan.
Pwede. Atin mo nang ilipot yung kamera sa likod ba para makita nyo talaga yung pag kuha natin sa klaha doon. Napapagod na yun eh. <laughs> Makita nyo talaga yung pagkuha sa klaha, pagbalhin ko sa plato ng ating ulam na bulad na may itlog. Masarap yan. Damdamin na natin kahit di masarap. Pagtiyagaan na lang natin kung anong meron tayo. Yan na lang. Huwag natin pipilit yung mga sarili natin sa mga taong walang gusto. <laughs> So ayan ano guys. Oh, ayan. Oh, dera. Kinalamian, pisti na pagod na dun. Yawa na niro. Pait magud kayo ning wala tay taga video gud. Kinsay mo apply dihag taga video, guys? Tag 150 ra ang kuan. Tuig. <laughs> Murag bap sweldo sa maniningil og kuryente ba. <laughs> So ayan. Oh. Ayan. Yan na. Yati man ni. Kulira. Yan na. Pwede na yan, guys. Yan na tayo, itakilid. Itakilid lang natin yung klaha natin para hindi na tayo magkuan. Yan. Oh, sus. Ras to ras. Na. Okay.
Yan kay manghunaw sa ko guys.
So guys, magandang ano, dapat nakaano yung kuha natin, kamera eh. Balik na naman tayo sa ano guys, atubangan. Kamera natin, yan. So yun na nga mga idol. Kumain na tayo, kain na tayo. Pero unang-una, bago tayo kumain, siyempre wag natin kalimutan, tumae muna. <laughs> Tapos, <laughs> maghugas tayo ng kamay. At pangatlo na ba yun? O pangapat? Hindi ko kalimutan ko eh. Hugas tayo ng kamay, tapos pumungko kayo dito sa upuan. Yan, ito lang yung upuan namin kasi yan. Oh. Dito sa amin, hindi kami sabay-sabay kakain kasi isa lang man yung upuan. <laughs> First come, first serve to.
Dito sa amin pag kumain, di ba? So yan, isasaka natin gamay yung ano natin guys. Kamera, yan. Yan. Isasaka natin para makita nyo yung ulam natin na masarap. Tapos pungko kayo dito sa kwan. Yan. May mga tao kasi na di mabubusog guys pag may mga tao kasi guys na may mga tao kasi guys na may mga tao kasi guys na di mabubusog pag kuan. Hindi siya pumupungko. Hindi niya itutukong yung kanyang tiil paa dyan sa ano ng misa natin, di ba? <laughs> So ito may ulo ng kuan, oh, yan. Susunod, pang-apat na gagawin natin ay mag-pray tayo, di ba? Lord, thank you for the gift, tawag niyan. Salamat sa pagkain na binigay, pinagkaloob niyo sa amin, at sana hindi lang to ang makain namin. Sana bigyan mo pa kami ng makakain sa araw-araw at sa mga sumusunod pa na araw. At ang lahat ng mga tao na nanonood dito sa video, kung single ay makahanap na ng jowa. Tapos Lord, kung may asawa na, hindi sila maghihiwalay habang buhay. Tapos yung mga nangangarap na balikan, Lord, ay balikan na. Thank you. O yan, kain na tayo. Yan. Yan. Ito yung ulam natin, no. Yan. Oh. Este, ngit-ngit. Balik. Yan ang ulam natin guys. O yan. Oh. Bulad na may itlog. Ngit-ngit tama pagkang kamera hakap. So, kapag kumain kayo ay alisin nyo sa isip nyo yung mga masasamang nangyayari sa buhay nyo, di ba? Para tawag niyan. Agray. Ayan. Yan pala. Madilim eh. Yawa yun eh.
Unsaon man nato ni pagkatarong og video ni kameraha ka nga mungit-ngit man ka. Video-video ta diri kay mag-vlog. Yes, kain tayo, kain na tayo guys. Salamat Lord sa pagkain na binigay sa amin ngayong araw. Thank you Lord. Amen.
Ito, itlog. Tapos, bulad. Ang gusto ko kasing maulam guys ay, ngayong umaga, ang gusto ko na iulam ay tuyo at saka itlog. Pero, tinatamad ako lutuin yung itlog, tapos lutuin yung tuyo. Di, sinama ko na lang sila. Magsasama-sama naman yan dito sa ano natin eh. Sa susunod nga na content natin siguro, gagawa tayo ng ano. Pero hindi sa <laughs> ano, mga sumunod na ano pa. Gawa tayo ng ano, magluto tayo ng ano, isama natin lahat. Lahat ng ulam. Para hindi ano, tipid sa kahoy, di ba? Bakit? Kailangan pa natin magluto ng ulam, magsaing ng kanin, ihaw ng magsugba ng mga bulinaw, ganyan. Sarap isugba yung bulinaw, eh, mahirap lang. Kasi kuan. Pero yung dilis namin dito sa amin, yun, ang ito eh.
So, kumakain ba kayo nito?
Ay guys, gusto niyo ba na maiwasan yung kuan? Mga sakit na dumapo sa katawan natin. Alam ko naman na may mga sakit pa din kayo tayo kahit mga healthy yung mga kinakain natin. Ganito kasi yan. Hindi kasi tama yung pag ano nyo. Hindi kasi tama yung proseso na ginagawa nyo. Lalong-lalo na sa pagkain, di ba? Kahit masarap yung pagkain mo, basta pagkatapos mo kumain, uminom ka ng soft drinks, uminom ka ng kape, uminom ka agad ng tubig. Hindi pwede yun. Kailangan paabutin nyo muna ng 15 to 30 minutes bago kayo uminom ng tubig. Pero kung natutukan kayo, yung bang humuhuot yung kanin dito sa tutunlan nyo, uminom kayo tubig kunti lang. Yan. Tapos huwag kayong umiga agad pagkatapos kumain. Huwag kayong umupo agad pagkatapos kumain. Tsaka na lang kayo umupo pag makainom na kayo ng tubig. Hindi dapat soft drinks ang inumin bago pagkatapos kumain. Tubig muna bago soft drinks. Yan ang mga dapat gawin para healthy tayo. Tingnan niyo ako. Diba? Pero hindi ko rin alam kasi hindi naman natin mahuhula ng takbo ng buhay natin. Basta ako yan ginagawa ko. Kasi nung unang panahon mga tao, wala namang kanin. May alak ba dati? May soft drinks ba dati? Di ba wala? Kaya, kung maniniwala ka, walang mawawala sa'yo. Subukan mo yan.
Yun nga sabi ko, tumae ka muna sa umaga. Bago ka umalis sa bahay, kumain. Huwag yung tipong iipitin mo <laughs> muna yung tae mo tapos. Lalo na yung tae na basa, bang igit-igit. Yan. Huwag mo ipitin sa lubot mo. Masisira kolon mo yan. Dapat ipalabas mo yan kasi yan yung mga natutunaw. Natutunaw tawag yan. Nagkagaling pala sa loob ng pagtulog mo kaya ilabas mo yan. Pagkatapos, uminom ka ng tubig. Kung gusto mo magsipilyo, magsipilyo ka. Diba? Tapos wag yung tipong nag-exercise ka ng isang oras tapos kumain ka ng 3 oras. <coughs> Maraming ganyan. Yan. Sana may nakuha kayong lesson din dito sa video natin. Kung tatanungin niyo ako kung anong klaseng palay yung kinain ko, is LH Super Hybrid Rice. Tapos yung ulam ko, tuyo at saka itlog na pinirito. Pinagsama ko na lang kasi tamad ako mag isa-isahin pa paprito. Pwede naman. Walang hindi pwede. Ba? Tapos itong kalawi namin. Ayan. Ito yung kalawi, kawal. Basta. Tapos yung itong kaldero namin, yan. Yung paksiw namin. Tapos ito yung kaldero namin. Yan. Tapos ito, kaldero pa din to, lulungagan to. Ito. Dalawa. Pag gusto namin kumain na marami, ito ang lungagi namin. Tapos ito, pagkuan. Kunti lang yung mga kakain namin. Ito lang yung lungagi namin. Lungagi. Tapos ito, yung taklib sa kalaha namin. Yan. Tapos ito, oh, busog ako Lord. Thank you Lord sa pagkain na binigay mo sa akin. Yan. Ay, kain pa ko gamay. Maraming salamat sa inyo mga idol. Pagpalain tayo ng Panginoon. Pwede naman, kahit makasalanan ka, pwede na basta sumampit ka lang sa kanya pag hindi yung sumampit ka lang sa kanya pag kailangan mo ng pera, sumampit ka lang sa kanya pag kailangan mo ng tulong, sumampit ka lang sa kanya pag nagkasakit ka na, sumampit ka lang sa kanya pag naiipit ka na, sumampit ka lang sa kanya pag alam mo na dehado ka, di ba? Sampitin mo siya, sambitin mo siya araw-araw, oras-oras, ganyan. Di ba? Tulad ng mga panahon na humuot yung tubol mo sa ano mo, lubot. Di ba? Dapat bago ka tumae, sabihin mo muna, Lord, nga sana di ako tutubulin. Sana hindi rin ako iigitin. Yung tamang tae lang. Sana. Yan ba? <laughs> Parang tae din to, oh. Itlog. Hawa mo na ba? Hawan mo na ron! Ah! Namit na.